Wala ba tayong kakayahan, especially for Colonel Nebrija, na head ng task force, na gawa ng write-up yung incident? Siguro, if I were in the position of Colonel Nebrija, gawan ko ng report, deny, ako na lang magbayad. Imagine, may M O A with the Manila City Government, tapos pagkokontesin mo. Natural, kahit akong mayor, magagalit ako, Mister Chair. Ano ako, hindi mo nire-respeto?
So kung pong tanungin si Colonel Nebrija. Okay, kanina po binabanggit ninyo kasi magpo-procession yung Nazareno kaya kayo nagki-clear.
Tama po.
Tama po ba?
Tama po.
Okay. Kailan po yung procession ng Nazareno?
January eight, sir.
January eight, pero December fourteen kayo nag-operate?
December seven, sir.
December seven?
Opo.
Ang layo, ang tagal naman ng operation ninyo para sa clearing ng Nazareno. Ang hindi ko po maintindihan, bakit po nung panahon ni S I L G Abalos, nung panahon ni General Danny Lim, nung panahon ni Congressman Jojo Garcia, wala po kami ina-encounter na ganyang problema. Why only now? Eh si Colonel Nebrija, tagal na po nandiyan dyan eh.
Ah, Your
Baka si Colonel Nebrija ang problema.
Ilan lamang ito sa mga kaganapan sa nakaraang pagdinig ng ilang mambabatas, kabilang ang ilang matataas na opisyal ng Metro Manila Development Authority o M M D A. Ito ay tungkol sa inihaing reklamo ng isang negosyante sa Maynila kung saan tinikitan umano ang kanilang nakaparadang truck kahit otorisado naman at nagbabayad sila ng buwanang parking fee sa lokal na pamahalaan ng Maynila. Isa ito sa maiinit na usapin ngayon lalo't meron ilang nananawagan at naghain ng panukalang buwagin na lang ang M M D A dahil nadodoble at minsan ay sumasalungat na sa ilang kasalukuyang ipinapatupad na ordinansa ng ilang L G U sa Metro Manila. Panoorin ang buong video para malaman nyo ang punto ng M M D A at ng mga mambabatas na kontra dito at i-comment na rin sa ibaba kung sang-ayon rin ba kayo na buwagin na lang ang ahensya o dapat pa bang panatilihin.
Uh, Mister Chair, doon lang po sa complaint ng uh, Golden Fortune. Alam niyo po, Mister Chair, ang nalilimutan ng iba na we are public servants. Bakit po yun? Marami pong insidente na during the apprehension, na-realize ng police o ng enforcer na mali ang ginawa niya. Unfortunately, natikita na yung driver. So, ang sinasabi ng police o ng enforcer, i-contest mo na lang, hindi na pwedeng i-cancel yan. Nabanggit ko po ito in relation po do sa complaint ng Golden Fortune na allegedly, according to Colonel Nebrija, natikita na bago na ipakita yung M O A na sila ay authorized na magparada doon. In fact, nagbabayad sila sa parking. So, based doon din po sa sinabi ni Colonel Nebrija na supposedly itotow nila pero hindi nila tinow at inadvisean, i-contest na lang. Based on the statement of Colonel Nebrija, right there and then, he realized, based on the M O A, na inauthorize ng lokal na pamahalaan yon. So, wala ba tayong kakayahan, especially for Colonel Nebrija, na head ng task force, na gawa ng write-up yung incident? And I don't think na with the discretion of the M M D A chairman through the adjudication board, I don't think na hindi i-honor yung report ng isang head ng task force. And sino sa atin ang magko-question? Kung ako nasa position, ginawa niya ng report, sino magko-question? Ay tama naman. Madali naman sabihin na late na ipakita yung M O A, whatever. And with respect to the local government unit of Manila, Manila, nire-recommend yan na i-cancel yung ticket. So, kung hindi po maiko-correct yung practice na yan, I think patuloy na magkakaroon ng gap between the M M D A and the local government units. Lahat naman tayo nagkakamali. Mister Chair, yun na ang punto ko lang po dito, ipakita at iparamdam natin ang respeto sa lokal na pamahalaan para hindi lumaki ang problema na katulad nito. So, if I may, Mister Chair, dapat baguhin na natin yung estilo na alam na natin nagkamali, papagkontesin pa natin. Gawan na lang natin ang report. And I don't think, again, I don't think na hindi igagrant ng chairman ng M M D A yan.
Siguro ang tanong niya ron, wala bang authority yung nasa ground na mag...
Wala po kasi actionable document po yan, accountable form po ang ating mga tickets. Uh, ino-audit po yan ng C O A. So hindi naman po pwedeng i-authorize lahat ng may hawak ng paniket na mag-cancel. Kaya po pinagbabawalan sila na kahit nga po erasures, bawal po doon sa ticket. Kasi po pwede po kasing source ng corruption yan. Uh, kung titingnan po natin yung suggestion po ni Colonel Bosita na gagawan lang ng report ay canceled na yung ticket. Uh, pwede pong mangyari, gawin ang gawin ng mga enforcers yan, manghingi ng pera tas i-cancel yung ticket. Iniiwasan po natin yan. Kaya nga po ginawa natin ng proseso na amin naman pong pinamadali dahil meron po tayong binuong Traffic Adjudication Division kung saan pwede pong i-file yung kanilang complaint, i-contest yung ticket, kahit po online. At yan naman po ay aming inaaksyonan. In fact, hindi po pambabastos yung ginawa ni Colonel Nebrija dahil kahit nga po nakakabit yung tow bar, inalis niya po dahil na-realize niya po na mayroon naman po palang M O A. Yun po ay paggalang doon sa M O A na belatedly na-submit po or naipakita.
Ah, sige.
Mister Chairman, uh, two things lang, no? First, yung uh, gusto sigurong um, i-point out ng ating uh, congressman, uh, si Colonel Congressman, yung pwedeng gumawa ng report. Ah, naintindihan ko yan na baka maging um, source of corruption. Pero siguro na nakalimutan niya na siguro kung i-attach yung M O A doon at gagawin report ng ating colonel, siguro pwede naman siguro yun. Because ang, ang, ang inaano lang natin dito, yung, yung hassle na gagawin nung yung natikitan eh. Pero kung may valid reason na ito ang reason, that's why we're trying to uh, parang uh, dismiss this uh, yung um, initial ticket because there's a M O A. Pwede naman siguro yun.
Pwede po siguro will uh, advise po yung aming um, enforcers na kung sa mga ganyan pong pagkakataon ay endorse favorably yung contest para po mas mabilis yung dismissal or cancellation ng ticket, uh, Your Honors.
May attachment.
So kung pong tanungin si Colonel Nebrija, ano oras po kayo nag-operate nun?
Sir, we start our operations. Ang time in po namin is five o'clock. So we conduct umaga po.
Five o'clock ng ano po? Pakiclear. Ng madaling araw.
Opo.
Ibig sabihin, natutulog pa yung mga tao.
Uh, yes, sir. Uh, there's a logic behind it, sir. Kung bakit namin, ba't kayo maaga.
Hindi, hindi, eh, uh, sagutin niyo po muna ang tanong ko. So, five o'clock ng umaga.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Kanina po, binabanggit ninyo kasi magpo-procession yung Nazareno, kaya kayo nag-clear.
Tama po.
Tama po ba?
Tama po.
Okay. Kailan po yung procession ng Nazareno?
January eight, sir.
January eight, pero December fourteen kayo nag-operate?
December seven, sir.
December seven?
Opo.
Ang layo, ang tagal naman ng operation ninyo para sa clearing ng Nazareno.
Uh, Mister Chair, may I uh, make a comment?
Ah, sige, ah, G- G M Lipana, you are
Uh, actually, sir, kanya yan before, uh, one week before. We have a coordinating me- meeting for several times. Kasama yan lahat, pati M P T B, at also, and even the barangay chairman within the area, nadadaanan ng translasyon. At nagkasundo kami na week or two weeks before, i-clear na yung dadaanan. So there is no, uh, I don't think na sasabihin nila walang coordination. Several times nag-meeting kami, nagko-coordinating conference kami sa Quiapo Church. As early as November, pinag-uusapan na namin.
Sir, sa clearing po ba, hindi ba po pwede inform nyo muna yung dun sa area?
Ah, actually, sir, kasama sila sa mga coordinating conference.
Kailangan ba, kailangan ba talaga dapat pagbaba ninyo, itow nyo na or ititikitan nyo na agad?
Ah, as I, uh, as I, uh, as I, uh, ex-
Considering na isang buwan pa yung ina-anticipate po natin na procession. One month, ah. One month.
actually, yan po ang napag-usapan, kasama po yung mga representative.
Hindi, ang tanong ko nga po, hindi ba po pwedeng i-inform muna lahat yung mga tao doon? Bakit kailangan tikitan agad?
Ah, nasabi naman po natin,
You see, that is the problem eh. Yun nga po yung problema eh. Ang hindi ko po maintindihan, bakit po nung panahon ni S I L G Abalos, nung panahon ni General Danny Lim, nung panahon ni Congressman Jojo Garcia, wala po kaming ina-encounter na ganyang problema. Why only now? Eh si Colonel Nebrija, tagal na po nandiyan dyan eh.
ah, Your,
Baka si Colonel Nebrija ang problema.
Hindi naman.
Ay, hindi ko po alam. Kayo na po nagsabi niyan, Mister Chairman.
Uh, Your Honor, I'm only making comment on uh,
Si Colonel Nebrija, tagal lang na, gaano na po kayo katagal, Colonel, dyan sa M M D A?
Sa M M D A, sir, seven years.
Seven years. Inabot po ba ninyo si, ano, si Secretary Abalos?
Yes, sir.
Bakit po wala tayong naging problema?
Nasa EDSA po ako nun, sir.
Ah, o, nung panahon po ni General Danny Lim.
Ako po yung Task Force Commander, sir.
So wala po kayo sa Manila.
Nasa Manila rin po. Ako po nag-clear ng One Loop.
Pero bakit wala po tayo naging problema nun?
Ah, sir, hindi ko po alam kung anong nagiging problema natin ngayon, kung coordination po yan. Kasi even before, we're doing coordinations.
Ha? Hindi.
Noong panahon ni Je- eh, pardon.
Tingin ko nga tama yung sinasabi ni Chairman. Ang problema si Colonel eh.
Noong panahon po ni General Lim, ah, sino mayor nun?
Si Mayor Erap Estrada.
Mayor Erap po, then si,
Eh, mas magulo Recto Divisoria noon, ah. Wala kayong naging
Opo.
then si Mayor.
problema.
Uh,
Oh, to be honest, pag-upo ng, ng two thousand nineteen, di ba nalinis yung Recto tsaka Divisoria? Eh, up to now, malinis yung Recto Divisoria, di ba? Mas magulo ng two thousand eighteen. two thousand eighteen, nasa Manila ka noon?
Yes, sir.
Walang problema, pero
Uh, two thousand, December two thousand eighteen, sir, nasa EDSA na po ako.
ano ginawa niyo po noon sa Recto Divisoria? Mas maraming ano noon, ah, mas maraming
Yes, sir. Ah,
hindi nalinis, ah.
sir, yun nga po ang ano, template po na inaano namin. Kasi kung hindi po talaga tutulong ang barangay, yun po sinasabi namin. And we also asked the D I L G about this. So ito po yung mga ano na lessons learned namin. Kaya po nagkaroon ng clearing of road clearing operations two point zero. Yan po yung mga inputs na sinabi ko. We've done it before. We've cleared it. The problem is maintenance. How are we going to maintain it? Kasi uh, may clear natin yan isang araw, dalawang araw, fine. Eh, hindi naman pe pwedeng balik-balikan namin o araw-arawin namin yan, sir. So ang sinasabi namin, we need the cooperation ng
Pero,
Kay Colonel, Colonel, yung ginagawa po ninyo, band-aid solution eh.
barangay. So that's why nagkaroon po.
Eh ano po yung long-term plan nyo?
Uh, Sir, I think the D I L G is here. Uh, sila po ang nagkaroon ng programa.
Sir, Mister Chairman, which only proves na talagang ito po lahat ng mga ginagawa po dito, puro band-aid plan lang naman eh. Ginagawa na ng L G U yan, kaya nga nag-aagawan na eh, hindi na malaman yung local enforcer tsaka yung national eh. O ngayon, isipin mo dati siya rin nandiyan dyan, wala tayong problema nung panahon niya. Ano. Ngayon, biglang napalitan lang si, kabago-bago lang nung chairman, biglang nag-create na ng ganitong problema. So sa akin po, uulitin ko po yung stand ko. Duplication talaga ito ng pa-, function. Nagkakaroon na ng overlapping.
ah, sige, ah,
Mister Chairman, y- with regards to that, no, um, being one of the authors, no, uh, yung House Bill seven two four zero entitled Right Sizing the National Government. This is one of the priority measures na sinabi ni Presidente B B M. Etong bill na to is to aim to aims to eliminate redundant, duplicate, and overlapping functions in the government. So, ang salient point sa atin dito, Mister Chairman, yung President is given the authority to right-size the executive branch, the legislative, and the judiciary. So, ang point natin ko dito, um, uh, kunin ko po yung statement ng ating uh, kaibigan si uh, taga District three rin, uh, Congressman Joel, na may duplication. So, very timely po itong mesh, itong House Bill na to. Yun lang po.